Okay yan, so kasama na si Boss Lou Mark. Siya yung owner. Owner sir, no? Na itong napakahabang jeep na biyaheng Hagonoy Malolos, ayan. Sir, saan pala gawa itong ating jeep?
Left Rivera.
D F De Vera Motors. Magkano inabot kay De Vera to?
Nilabas ito around eight fifty.
eight hundred fifty thousand. Ayan. Ano pala, ang makina ng jeep natin, sir?
four B one rotary.
four B E one rotary. Pwede makita, sir? Ayun. Yun, oh. So, naka-hydraulics din si boss. Ayan. So, ito, ayan. Naka-hydraulics din, syempre. Ayan. Sir, napakalinis ng makina natin, ha. Parang punas lang ang baon.
Punas lang bawal.
<laughs> Ito yung kanyang stainless cover. Ayan. And then, syempre, air cleaner. Sir, preno, nagamit natin.
D seven.
D seven. Ayan. So, kamusta naman to sa diesel consumption, sir?
Okay naman. Tipid din, tipid.
Tipid. Ayan. Sa ruta nyo, sir, eh, hatawan ba dyan o ano lang?
Sway-sway lang, takbong ano lang.
Takbong pogi lang, no?
Pogi lang.
Ayan, magkano ang diretso pamasahe natin sa ganyan? Sa ruta natin?
Hagonoy to Robinson na twenty-eight pesos.
twenty-eight pesos. Ayan. So, napakamura, mga boss. Ayan. Ang differential pala na gamit natin dito, sir.
eight forty-one.
eight forty-one. Big, big carrier. Ayan. Okay, and then next natin is nakatotit si boss. Ayan. Ayan. Sir, ito is vintage. Iran. Iran. Ayan. Pa-sound check naman. Yun, oh. Yun. So, boss, simula na nabili natin, hindi pa natotono to.
Ito, no na ilang beses na.
Natono. Sino ang taga-tono natin, sir?
Si Henry.
Henry.
Na taga Bocaue.
Taga dito lang din sa inyo. So, ah, taga Bocaue. Ayan. So, magkano pala score natin dyan nun? Way back.
Nasa ano lang yun, nasa eight K lang.
eight K lang. Ayan. Kasi kasama na yung mga toggle, gano'n.
Hmm, kasama na lahat. Set na, all in.
All in. Ayun. Okay. And then next natin. Sir, ito, umangat ba to?
Hindi.
Hindi, ayan. So, kumbaga ito yung pinaka-design ni De Vera. Ayan. And then dito tayo sa kanilang gulong. Ang gulong is seven hundred by fifteen. Siyempre, nakayayamanin na hubcap, high ace. Ayan. <laughs> Okay, dito tayo sa kanilang interior. Pasok tayo.
Daming kalat.
Wow, napaka-solid.
<laughs> Ang daming kalat.
Stock manibela ng Isuzu. Tama ba, sir?
Giga.
Panggiga.
Nababali.
Ayan. So, ito is... Pero na-adjust to, sir.
Nabababa.
Baba, taas.
Baba taas, no? Tas, nabubunot din.
Bunot, baon. Hmm.
Okay. So, conforme pala sa trip mo, no? Ayan. And then, sir, napansin ko kay point zero ganito eh.
Hmm.
Siya ba gumawa niyan?
Si parang John John din ang gumawa.
Ayan, so shoutout kay Boss John John, ang point zero, ayan. Ito is parang pang ano, pang high ace.
Parang high ace.
Pang high ace type na kambyuhan.
Hmm.
Ayan. And then, syempre, ito yung kanilang dashboard. Ayan, napaka-solid, oh. Ayan. And, mga, may napansin ako rito, sir. Ito, mga switch natin, pang Japan-Japan yan.
Toggle ng fog light tas totit. Yung dalawa wala pang gana.
Ayan. Ito, sir, kasama na nung pinagpagawa natin kay De Vera. O kayo pang nag-ano niyan para may kabit dyan?
Alin? Kami na, boss.
Ayo.
Dagdag na yan, kami na lang nagpalagay.
Ah, kayo na lang palagay. And then, ito yung kanyang mga panel gauge. Ayan. Okay. And then, naka single seater din, syempre. Ito. Ayan. Sir, ilang seater pala tong napakahaba mong jeep, sir?
fifteen fifteen.
fifteen, fifteen.
Each side.
Oh, so bali thirty.
Kada isang side. thirty.
thirty-two kasama driver.
Driver tsaka
At saka isang passenger sa harap. Ayan. So, sa mga, sir, pwede rin bang arkilahin to sa mga outing, ganyan?
Oh, pwede naman. Pwede, pwede.
Pwedeng pwede, no?
<laughs>
Ay, so sa mga gustong umarkila, ayan. Arkilahin nyo, napakalinis ng kanilang loob, ayun, no? Walang makakapunit-punit yung mga upuan. And then orange yung kanyang team sa loob. Napakaganda. And then, sir, sound system na gamit natin.
Lightning Lab na dito kasi one X L.
Okay, ilang piraso?
Dalawa.
Dalawa. Okay, and then, ampli natin.
Tapos, ampli isang <clears throat> C L one thousand na Lightning Lab.
Ah, one thousand lang na mono, mono.
Mono, mono.
Yun. And then, ang pamboses?
Pearland.
F- Ferland.
Pearland.
Wait. Ferland pala ito. Ngayon ko lang napansin, ha.
<clears throat> Wala lang tatak. Hindi nakakabit yung sticker.
Nawala lang yung sticker. Pero Ferland Audio siya.
Pearland na.
Ayan. So, gust gustuin ko man ipa-sound check, eh, baka makopyright tayo ni YouTube.
C seven na tweeter.
Kaya wag na muna. Sir, ito.
Pioneer.
Pioneer na one din lang to.
One din lang.
Sir, parang luma na to, sir, ah.
Oo.
Ngayon ko lang nakita to.
Galing pa sa uwi lang ng daddy ko, galing Amerika.
Ayun, oh. Nakita niyo. One din lang siya pero para siyang two din kalaki.
One or two din, oo.
May U S B, may Bluetooth din ba to?
Bluetooth, meron din.
O yun, oh.
Bluetooth.
Solid. So, mixed trucks din siya.
Hmm.
Ayan. And then may napansin ako dito. Ayan, oh. Ayan, yan, yan, yan. Yung pang truck yata to na orasan, sir.
Hmm, pan-truck.
Pang truck.
Hmm.
Tas meron din yata sa mga Japan bus yan.
Meron.
Ayan. And then, C seven na tweeter.
C seven na tweeter.
Ayan, okay. And then, all, all in all, all good sa pagkakadali dito ni D F De Vera, sir, no?
Dito sa likod, naka-auxiliary. Auxiliary tawag dyan, sir, no?
Ah.
Para hindi siya matagtag. Kamusta naman to, sir, sa ano? Sa kargahan, halimbawa puno. Hindi naman dumadap, hindi naman siya dumadapa.
Oh, lambot. Hindi, malambot, lambot mga
Malambot. Malambot ang pagkaka ano niya.
ano yan, John John Works.
Ayan. So, pansin ko nga kasi Angelica saka yung kay point zero mga nakaganyan eh, auxiliary eh.
Zero.
Ayan. So, siya pala ang nag-add niyan.
Ah.
Magkano inabot kay Boss John John yan?
Maraming pinagawa na. Hindi lang yan, oo.
Marami. Marami na. Okay. So, dagdag lang to.
Dagdag lang.
Okay. And then, kita yung kanyang ano sa ilalim, mga propeller. Ayan. <laughs> Dito tayo.
Ginamit yung running board, sumasakit eh.
Sa likod. Actually, ito, nakahila si sir. Oh.
Kaya,
Ayun, oh, hela, oh. Ayan, hela, tatlong hela yan. Ito sir, sinong gumawa niyan?
si Ompong na yan, si Jason na De Vera.
Yun. Sa De Vera na to.
Ah, De Vera.
Ayan. Kumbaga, yung hela sir, sa inyo galing.
Oh, sa amin galing yan.
Tapos kumbaga ginawa na lang ng frame.
Oo.
Paano sir yung aparato?
Nasira aparato niya niya.
Ah, wala na, wala na yung ano, aparato niyan. Eh pa, pero gumagana pa rin siya.
Gumagana pa yan, sabay na lahat.
Ah, sabay na. Hindi na siya sequential.
Hindi na, oh, hindi na running.
Kagaya nung araw. Ito sir is automatic door.
Automatic.
Pwede mo makita yung sample niyan. Yun, no. Automatic door, syempre. Napaka-solid. Ayan, no. All goods. Automatic door natin. Ano na yan? Ah, kasama na siya nung pinagawa.
Kasama na kay De Vera.
Naka-package na yan, kumbaga. Ayan. So, all goods ang kanilang pagkakadali rito ni D F De Vera. All in all, eight fifty K lang. Ayan. O sir, pwede natin pa-airconan to kung gugustuhin.
Hindi na siguro.
Pero kaya.
<laughs> Kaya naman.
Kaya naman, no? Ayan. Kumbaga, kung gusto nila is aircon, ayan. Magdadagdag lang kay De Vera if ever.
Oo, oh, pwede.
Ayun.
荷台が動いています。荷台が動いています。荷台が動いています。左を曲がります。左を曲がります。
Yun, no? So, yun. Para sa signal niya. Ayan. Ito sa hazard. Solid. Ganda.
パーキングブレーキを引いてください。
Ito yung sa preno.
パーキングブレーキを引いてく
So, kompleto pala to si sir. Ayan. O sir, yung backhorn natin, saan galing yan?
Kay paring Jun Garcia, yung Boschat na jeep.
Ayun. Boss Shot.
Yung Boschat na jeep.
Jun Garcia.
Jun Garcia.
Ayun. <laughs> Kasama namin sa G C yan, si Boss Jun Garcia.
Ah.
Boss Shot. Ayan.
Boschat.
Boss, shoutouts. Baka may babatiin tayo.
Shoutout kay paring John John Estacio.
Boss John John.
Andre. Kay Andre na anak ni Aris.
Boss Aris. Yan, yan. Okay.
Kay pangalan ito kay Josh, ay, kay Jerome.
Jerome, Boss Jerome. Ayan, okay.
Kay Boss Michael ng Street Base.
Okay. Sino ba?
Saka sa mga kasama kong driver sa Robinson.
So, kumbaga, nag-setup natin ng audio natin is street base.
Street Base.
Yon. Okay. Sino pa? Baka meron pa.
Sa asawa ko. Shout out sa'yo.
Ayun. Siyempre, shout out kay Commander. Sir, maraming salamat sa pagpapaano sa akin dito.
<laughs> Thank you.
Ayan. Oh, ayun nga. Na-review na natin ang specs ng isa sa mga mahabang jeepney dito na bumabiyahe sa Malolos at Hagonoy, Bulacan. Ayan. At marami pa tayong parating. So, shoutout sa mga nanood sa akin since day one. Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers, Team Low Speed, ayan, Team Woodstock, Team Esposa, syempre. Ayan, Pintasero Club, shoutout sa inyo lahat. Kila Boss R R, Master Bebe, Boss Casper, Boss Obama, ayan. At shoutout din sa Tropang Balintawak Frisco, ayan, yung mga driver dyan na nakasubaybay sa ating YouTube channel. Ayan, kay Boss Russell Ralios, Manuel Andrew Aquino Junior, ayan. Team Boss Jack, ayan, Team Conrian, Team Honey, syempre, Hotness, Boss Nep Easy, ayan. Boss Aaron, at Boss Emma ng Esposa. Shoutout sa inyo lahat. So, please like and subscribe. Babush!